Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang umaangat sa kanila? Kung saan to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss International naman muna tayo ngayon. So kamustahin naman natin kung anong kaganapan na nagaganap dito sa Miss International. At kamusta na nga ba ang ating pambato na si Nicole Borromeo? Tingin nyo siya na nga ba talaga ang kukuha ng corona ngayong taon na to? So dito sa Miss International ay talaga naman nakikita natin na nag-aaliw yung mga kandidata, namamasyal sila kung saan-saan lugar dito sa Japan. And then, I think privilege to ng mga kandidata na malibot nila kung saan sila naka-area doon sa competition. And opportunity na rin, di ba? So, para nga silang nagtutour <laughs> ng bonggang-bongga sa Japan. So, nakakatuwa kasi syempre nakikita din natin ang ating pambato na si Nicole Borromeo na nai-enjoy niya ng bonggang-bongga yung, yung competition. At hindi lang yon. Bukod doon sa nai-enjoy niya yung competition, nakita din natin si Nicole na talaga naman ay active, very active sa lahat ng activity. Ang kanyang styling, wala tayong mako-comment dahil maganda ang ipinapakitang styling ni Nicole Borromeo dito sa competition. At nakikita naman natin na talagang she's ready. Nandoon talaga na prepared. Kung ikukumpara ko siya kay Hannah Arnold nung nakaraan taon, eh, marami nagko-complain kay Hannah sa outfita na ipinapakita ni Hannah dito sa competition. But ito, talaga nakikita natin kung gaano ba kalaban itong si Nicole Borromeo. And then, makeup. Nakikita natin yung makeup ni Nicole na talagang, ay nako, ang ganda. Laban na laban yung kanyang makeup. Yung tipong hindi siya lalabas talaga na hindi siya nakaayos ng bonggang-bongga. Ayun yung gusto ko kay Nicole. At hindi lang yon, nagiging paborito siya ng mga Japanese na mga nasa paligid niya. Kumbaga, sa bawat activity talaga nagugustuhan siya. At paandar din ang Nicole ha, mula doon sa mga outfitan niya, plus doon sa mga eksena niya na patwitams, plus nandoon talaga pumapalo yung makeup. Nung nakaraan, naalarma tayo kasi Ito nga si Miss Colombia, ay talaga naman yung nakita natin. Ay, oh my God. Iba ang ganda na ino-offer din ni Miss Senorita Colombia na masasabi mo na, oh, mukhang palaban talaga ang pambato ng Colombia ngayong taon na to dahil sila ang nagiging tinik kay Miss Philippines sa bawat eksena. In fairness naman kay Miss Colombia, pag tinignan mo siya, talagang barbihan talaga yung, yung itsura, plus nandoon matangkad, sobrang ano lang, ah, simplihan lang yung ayos, and then yung eksena, yung galawan, talagang aral na aral. So marami nagsasabi na isa si Colombia ang isa sa mga malakas na kandidata ngayon dito sa competition. But for me, nakikita ko naman na kaya to ma-overcome ni Miss Philippines si Miss Colombia. Kumbaga parang, yes, ito yung nagiging tinik, pero kasi matalino si Nicole Barromeo eh. Alam niya kung ano ang larong pinapasok niya. At lalo na nakapaghanda siya ng almost a year talaga <laughs> sa competition. So nakita niya rin yung laban ni Hannah Arnold. Kumbaga nandoon talaga yung preparasyon niya. At yung beauty naman ni Nicole ay talagang pumapalo. Kaya yung nagdikit sila ni Miss Colombia, masasabi ko, oh my God, winner pa rin itong si Nicole Barromeo kasi alam niya kung paano siya papalo sa malalakas na kandidata dito sa competition na to. So, makukuha ba ni Nicole Barromeo ang corona ng Miss International? Hindi imposible. Nasa laro iyan ni Nicole Barromeo kung paano siya dadama, kung paano siya makikipaglaro ng bonggang-bongga dito sa mga kalaban niya. And then nakikita naman natin na na talagang hindi siya nagpapatinag ng ganun-ganun lang. Ando doon yung energy level niya na talagang tumataas din talaga sa bawat labas niya at prepared na prepared siya. So nandoon din nakikita ko kay Nicole Barromeo na talagang nandoon siya sa alam niya kung kanino siya didikit, alam niya kung paano siya magsha-shine. So nandoon siya sa strategy game niya na planado lahat at plakado lahat, di ba? So hinihintay natin syempre yung preliminary competition ng Miss International kasi doon tayo magbe-base kung ano nga ba at sino nga ba mga kandidata dito na nakikita natin palaban. But for now, isa sa mga nakikita ko dito na talagang kung ganda ang pag-uusapan ay nako, nagagandahan ako sa ibang kandidata. Kahit ito ay Black Beauty, hindi na naman imposible ang mga Black Beauty ay makakuha ng corona, di ba? So, ako para sa akin, gusto ko yung beauty ni Uganda. Very Black Beauty na alam mo yon, Barbie Black ang nakikita ko sa kanya. Ang ganda ng mukha, ang linis, ang kinis ng pagkaitim niya. Plus, nandoon na talaga ang ganda ng mata. O, di ba? At maganda din yung styling ni Uganda. Kaya para sa akin, isa si Uganda na parang nagagandahan ako. And then, gusto ko din ang beauty ni Venezuela. Si Venezuela, alam na alam mo na talagang aral na aral din yung <laughs> kanyang mga galawan dito sa Miss International. Kasi very barbihan din yung datingan at Ewan ko no kung ano yung meron sa makeup nila. Parang lahat sila, parang light makeup lang at lahat sila ay parang mga naka-pink lang. Yung alam mo yun, sobrang fresh overload na parang hindi mo makikitang palong-palo. Yung nandoon lang sila sa eksena na tama lang yung galawan na pinapakita nila. And then isa to si Miss Venezuela talaga sa nakikita ko. Oh my God, mukhang palaban. Gusto ko rin yung beauty ni Zimbabwe. Very supermodel yung dating para sa akin. And then, natutuwa ako kung paano siya umeksena. Gusto ko yung mukha niya. Ang amo-amo na, alam mo yun, na parang modela yung dating. O, di ba? And then, gusto ko rin si Thailand ha. In fairness, ang mga ayusan ni Thailand dito, talagang masasabi ko, wow! Fresh overload. Si Thailand ang isa sa mga nakikita ko na sa Asia na parang, alam mo yon, ready to fight. Lalo na nakita ko siya sa personal, hindi ko talaga akalain na ganito yung transformation na makikita ko sa kanya dito sa Miss International sa maliit na panahon na pagpiprepare niya. Pero hindi rin ako masusurprise kung makakarating to sa top five kasi yung kanyang mga kasabayan noon sa Miss Universe Thailand katulad ni Paween Sudadurin na nag-top five sa Miss Universe, and then plus nandirito din yung winner nila noon na si, sino ba to? Na nag-top five din sa Miss Universe, and then siya. So, let's see, tingnan natin kung kaya niya rin mag-top five sa international pageant. And then, of course, Miss Philippines. Ako para sa akin, hindi pa rin talaga magpapakabog ang beauty ni Miss Philippines sa lahat ng kandidata dito. Iba ang ino-offer ni Nicole at nakikita ko sa mga mata niya yung fire. Yung fire at desire. Yung fire na talagang hindi siya magpapakabog. Yung desire dahil nandoon yung desire niya na masungkit ang ikapitong korona para sa ating bansa, di ba? So, ganon ang nakikita ko sa mata niya. Hindi ko nakikita yung mata niya na, na alam mo yung malungkot. Nakikita ko sa mga mata niya yung eager na gusto kong manalo dito sa competition na to. She's ready talaga para sa akin. At hindi imposible na mag-title to. Nakakaloka. Gusto ko rin si Poland. Ang ganda ng mata ni Poland. Parang manikang buhay. Yung alam mo yun na talagang mulat na mulat. Ang nakikita ko sa mata ni Poland, para siyang si Dayanara Torres. Yung talagang dilat na dilat yung mata. Ganun kaganda ang mga mata niya. At sabi ko, ang beautiful ni Poland. And then si Puerto Rico, actually, I love her smile. Kapag titignan ko yung smile ni Puerto Rico, sabi ko, wow, ang ganda-ganda naman dito ni Puerto Rico. Para siyang, alam mo yon, na beauty queen talaga na title holder na, 'di ba? So, I love her smile. Give, ano, big smile, 'di ba? And then, gusto ko din syempre yung beauty ni Canada. Si Canada naman, I love her smile and I love her eyes.
Kasi dito parang sinasabi ni Canada na I'm a beauty queen. O, di ba? So, maganda yung pambato ng Canada this year. Last year, ang Canada ay pumasok sa semifinals. So, tignan natin kung kaya niyang maabot yung ngayon yung semifinals dito sa Miss International. And then, gusto ko din syempre si Belgium. Si Belgium kasi yung beauty niya talagang masasabi ko, ang ganda, ang fresh-fresh. Parang pag tinignan mo yung ngiti niya, pag tinignan mo yung mata niya, so prototype pa siya ng winner last year na from Germany. So I think itong si Belgium, isa to sa mga nakikita ng organization na alam mo yon na talagang pwedeng pumasok sa semifinals dito sa Miss International. And then, of course, Miss Colombia. Miss Colombia, isa to talaga sa masasabi ko, antindi. Antindi ni Miss Colombia dito. So, sabi ko nga, si Miss Colombia yung nakakatakot na kandidata dito sa competition na to. Ngayon, kung ira-ranking ko sila, syempre number one pa rin si Colombia, number two si Philippines, number three si Venezuela, nakikita ko rin si Thailand, at gusto ko rin si Dominican Republic. Yes, Dominican Republic. In fairness sa mga Dominican Republic candidates ha, lagi sila na pasok sa banga, no? Lalo na ngayon, talagang dito sa Miss Grand lumalaban din ang Dominican Republic, pero dito din sa Miss International, <laughs> hindi rin nagpapakabog yung beauty ni Dominican Republic. In fairness sa mga Dominican Republic, gusto ko yung atake nila sa competition. So, yon, sila yung mga nakikita ko na ayaw magpakabog at talagang umaariba sa competition na to. Pero syempre, let's see. Tignan natin kung ano yung ipapakita nila sa sa preliminary competition at kung anong ipapakita nila sa coronation night na magaganap this coming October twenty-six. But kung ako tatanungin mo, kaya ba ni Philippines manalo dito? I think yes. Kaya ni Miss Philippines manalo sa competition ng Miss International. You have to trust your candidates. Huwag kang mabulag sa mga kandidatang nakikita mong sobrang ganda. Abangan mo at panoorin mo kung paano nagpe-perform yung kandidata mo at kung paano siya makikipagsabayan sa mga kalaban niya dito. But for now, syempre, you have to trust her, yung preparasyon niya, kasi nandoon pa lang tayo papunta sa exciting moment. And I think Nicole Borromeo papalo ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss International ngayong taon na to. So, yon. Kayo ba guys, sino ba yung mga kandidatang nakikita ninyo na pwede talagang makakuha ng corona ng Miss International ngayong taon na to? Tingin ba ninyo si Miss Philippines na nga ba to? Or magiging tinik sa kanya si Miss Colombia sa pagsungkit ng corona dito sa Miss International ngayon taon na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys.
Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, syempre hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.